Magandang gabi mga kahiwaga. Nandito na naman tayo para sa isa nating bagong kwentong kakatakutan. Tara, samahan niyo akong muli. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Aling Nida. At nais ko pong ibahagi ang totoong nangyari sa aming baryo, sa San Isidro. Matagal na kaming napagkakamalang pamilya ng mga aswang. Pero isang gabi, natuklasan namin ang katotohanang muntik ng ikamatay ng anak ko dahil ang totoong halimaw pala ang taong pinagkakatiwalaan ng lahat. Hindi po kami mayaman, pero masaya ang pamilya ko. May tatlo akong anak at ang bunso kong si Tutoy ay sakitin. Lagi siyang nilalagnat, nilalamig at kung minsan ay napapanaginipan daw niya na may pulang mata na nakatingin sa bintana namin. Kaya nung kumalat ang balitang may mga manok at kambing na pinapatay sa baryo, kami agad ang napagbintangan. Sabi nila, kami raw ang mga aswang dahil may naririnig daw silang lumalakad sa bubong namin tuwing gabi. Isang araw, tinatawag kami ng kapitan ng baryo, si Kapitan Celso. Nakaupo siya sa harap ng mga tao. Seryoso ang mukha habang sinasabi, "Kung wala kayong tinatago, bakit gabi-gabi may umuungol sa bubong ninyo?" Napatango lang kami sa hiya. Pero sa loob ko, may kaba na akong nararamdaman. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari, pero alam kong hindi kami ang may kasalanan. Isang gabi, habang pinapaliguan ko si Tuto, dahil nilalagnat siya, dumating si Nanay Rusting, ang matandang babaylan sa aming baryo. Tahimik siyang pumasok at bumulong sa akin. "Nida, hindi kayo ang aswang. May itim na anino na sumusunod kay Kapitan tuwing gabi. Mag-ingat ka." Kinagabihan, habang yakap ko si Tuto, biglang may malakas na kalabog sa bubong namin. Natakot ako. Ang akala ko kami na ang susunod na mabibiktima. Pero narinig ko ang tinig ni Nanay Rosing sa labas ng bahay. "Magpakita ka, halimaw!" Sa liwanag ng buwan, nakita namin kung paano unti-unting nagbago ang anyo ni Kapitan Celso. Tumubo ang mahahabang kuko. Namula ang kanyang mga mata at lumabas ang matutulis niyang ngipin. "Sa wakas, babaylan, matitikman mo na ang galit ko."
Tumalon siya mula sa bubong, papunta kay Nanay Rosing. Hinugot ni Nanay Rosing ang kanyang baston na may mutya sa dulo at nagsimulang magdasal. Binuhusan ni Nanay Rosing ang katawan ng kapitan ng langis na may halamang itim. Biglang nagliyab ang katawan nito habang umiiyak sa sakit. Hindi niyo alam kung ano ang kapangyarihan ang sinira ninyo. Nang matapos ang lahat, naabutan ng mga taga-baryo ang nasusunog na katawan ni Kapitan. Sa tapat ng bahay, doon nila napagtanto na hindi kami ang aswang, kundi ang kapitan na pinagkakatiwalaan nilang lahat. Bago umalis si Nanay Rosing, iniabot niya sa akin ang kanyang mutya. Bantayan mo ang pamilya mo, Nida. Hindi lang siya ang halimaw na nagtatago sa balat ng tao. Simula noon, natigil ang chismis sa amin. Pero natutunan ko, hindi lahat ng mukhang mabait at matulungin ay tao pala. Dahil ang ibang halimaw, marunong magtago sa ngiti at pangako ng kabutihan. Salamat po sa pakikinig sa kwento ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Huwag po kayong magpapaloko sa mga taong nagpapanggap na matuwid dahil baka sila pa ang totoong halimaw sa paligid natin. Hanggang sa muli, magandang gabi po sa inyong lahat.